Implement po tayo ng maraming programa na hinahati po natin sa apat na kategorya. So yung una po, basa.
Social Benefits Education and Training Assistance Program, Worker Welfare Assistance Program, Social Service and Family Welfare Services.
Pangalawa, pangatlo, at ang panghuli, mga gising pa. <laughs> Okay. So yung una, yung Social Benefits Program. So unang uh, programa natin is yung Disability and Dismemberment Benefit. So ito po ay programa ng O W A para po sa mga nagkasakit or yung mga naaksidente habang nandito sa abroad. So para po makapag-claim nito, yung mga O F W, unang-una dapat active yung O W A membership. At ang makukuha po ay mula two thousand five hundred hanggang twenty-five thousand kung partial yung disability at one hundred thousand naman kung total or permanent ang disability. Oo nga, wag naman sana. Pero in case lang, di ba? At least may, na, may ganitong programa yung O W A. Ito naman yung wag naman sana, yung susunod. Ayan. <laughs> Oo. Oo. So, ang next nating programa is ang Death and Burial Benefit po. So, syempre, yun ang realidad. May, minsan talaga may mga namamatay po na O F W. So, in the event po na mangyari yun, yung pamilya po nilang maiiwan, may makiklaim po sa O W A na one hundred thousand pesos po kung natural yung nature, ay yung pagkamatay. Tapos, uh, accidental naman na pagkamatay, two hundred thousand po yung makukuha ng pamilya niya. Tapos, may additional po yan na twenty thousand na uh, burial benefit. So, ito pong death and burial natin, by the way, uh, dapat ano pa rin, active din po with PhilHealth. So, uh, pag magkiklaim po, dapat active yung O W A membership as well as yung PhilHealth. So, ang maximum na makiklaim is fifty thousand pesos po. Okay. So, ito naman, yung ating Welfare Assistance Program. So, yung mga unang programs na nabanggit natin, uh, di ba, para lamang po sa mga active yung O W A membership. So, under uh, Welfare Assistance Program, so ini-include na rin even yung mga hindi po active yung O W A membership. So, meron po tayong limang programs. Yung una, yung Calamity Assistance. So, ito po ay nakiklaim po ng mga O F Ws or ng kanilang pamilya pag uh, yung lugar po nila sa Pilipinas nagdeklara po ng state of calamity. So, halimbawa po, binagyo or nagkaroon ng lindol or pagsabog ng bulkan, ganyan. So, uh, as long as nag-declare po ng state of calamity dun sa lugar po ninyo, pwede pong makapag-claim sa O W A ng three thousand pesos kung active yung O W A membership. Tapos one five naman pag hindi po active yung O W A membership.
Tapos, I think may ano rin, may uh, limit yung ano yung filing, parang three months yata, ganyan. Tapos, uh, next naman, yung bereavement assistance. So, ito na yun. Uh, yung kanina, yung death and burial benefit natin, pang active O W A member na namatay. So, ito naman, pag yung uh, O F W, hindi po active yung O W A membership niya nung time na namatay siya, yung family po nila may makiklaim po na bereavement assistance in the amount po na twenty thousand. So, hindi lang siya kasing laki nung ano yung kanina na program natin. So, yun. Tapos, uh, yung next, yung ating medical and disability assistance. So, same lang din yung parang kanina. And yung last, yung ating relief assistance program. So, para naman po ito sa mga na-displaced or yung mga natanggal sa trabaho due to uh, economic or political situation. So, yung example po natin dito is under this category. Yung una po, yung Skills for Employment Scholarship Program or yung S E S P. Tapos yung pangalawa, kung pakibasa,
Seafarers Upgrading Program.
pangatlo,
Education for Development Scholarship Program. O F W Depet Scholarship Program.
pang-apat, at ang panghuli,
Education and Livelihood Assistance Program depends on disease.
gising pa sila. <laughs> Ayun. So yung ating uh, unang program, yung S E S P, yung Skills for Employment Scholarship Program, para po ito sa mga O F W or yung inyong pamilya, kung gusto nyo pong mag-aral sa mga TESDA accredited na mga schools, yung mga short courses, ganyan. So may mga iba't ibang courses, kayo na pong bahala kung anong uh, gusto nyong course na pag-aralan as long as TESDA accredited po yung school. So ang maximum po na ma-avail dito is fourteen thousand five hundred pesos po. Tapos, uh, yung next naman, yung Seafarers Upgrading Program or yung S U P. So, hindi po applicable sa inyo to kasi kayo po ay mga land-based na mga workers. So, pagka may mga kakilala kayong mga, ano, mga seaman or yung mga sea-based na workers, so pwede po kayong, ano, i-share, pwede nyo i-share sa kanila ng O W A, meron pong Seafarers Upgrading Program para sa kanila. So, pagka gusto nila mag-aral, kasi usually, uh, sa mga seaman, di, uh, di ba may mga required na courses para ano ma-promote ganyan. So para makatulong dun sa kanilang ano tuition sa school nila na pag-aaralan nila. So may Seafarers Upgrading Program ang O W A.
Ilang ano, sir? Mga ilang ano yun?
Uh, ang maximum po na ma-avail is seven thousand five hundred.
Sa ilang months yun, sir?
Uh, ano eh, after every ano three contract. Mm-hmm. So pwede yung umulit. So kasi since ay hindi pala after, sorry, hindi na pala three contract, after ano yung ano tatlong contributions pala. So after six years, medyo matagal. <laughs> Oo. Oo.
Yes, after uh, every two years yung O W A membership. Tapos yung next naman, yung number three and number four, so ito yung ating scholarship programs. So yung uh, Education for Development Scholarship Program or yung E D S P, tapos yung O F W Dependent Scholarship Program or yung O D S P. So ang pinagkaparehas po ng dalawang scholarship program natin, uh, nakabase po kasi ito sa ano, uh, salary bracket ng mga O F W. Oo. Oo, ganun. Oo. Oo nga daw, yun yung mga feedback <laughs> ng mga ano. Oo. Kasi oh, mamaya discuss natin. So yun yung uh, yun na nakabase po sa ano sa ano uh, salary bracket ng worker. So sa E D S P po kasi dapat ang salary bracket ng worker is above six hundred U S dollars. While sa O D naman uh, six hundred U S below. So once, uh, by the way, ang ano rin, ang scholarship programs natin, so para po ito sa mga grade twelve or yung mga incoming na na ano, first year college. So pag halimbawa, nag grade twelve na yung bata, pwede na po silang mag-apply sa hindi nakakapasa, yun lang. Hindi ko na po masasagot yun. <laughs> Kasi ang ano po, ang scholarship program natin, kasi kada regional office po sa Pilipinas, meron pong ano, uh, naka, ano sila, may slot. Yes, opo. So, uh, yun, pagka may, so may kaakibat po yan na education and livelihood assistance para po dun sa pamilya ng O F W na naiwan, yung namatay. So, uh, yung education uh, component niya, uh, dito naman uh, sa program na to, as early as ano elementary, ina-accept na natin na ano na scholar yung bata. Then, doon sa livelihood naman, so para naman po ito sa ano, magulang or yung sa asawa nung namatay na O F W, so para makapag-start ulit sila. So, uh, through uh, pagtatayo ng negosyo. So, yun. Program. So, pag sinabi pong reintegration, so nag, ano, parang hinahanda na natin yung mga O F Ws in the event po na ano, uh, balak na po nilang mag for good sa Pilipinas. So, uh, dito po sa O W A Kuwait, so meron po tayong reintegration preparedness program, so on-site. Ang uh, kinoconduct po natin dito is Values Reorientation Seminar, Financial Literacy, Entrepreneurial Development Training, and Techno Skills Training. So ito yung ano mga samples or examples ng mga kinoconduct na program. So di ba, may mga nakakarinig sa inyo na, oy, punta kayong O W A, may makukuha twenty thousand. <laughs> Oo. May nakaklaim ba nito? Wala pa naman.
Wala, sir.
Hindi kasi ang ano, Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program po natin, livelihood assistance po siya para po sa Distress or yung mga displaced, yung mga natanggal or yung mga hindi nakatapos ng kontrata.
Yeah, oo.
Ha? Nakakuha kayo? Ah, okay. Oo. So, ang maximum po na makiklaim is twenty thousand pesos po kung active yung O W A membership. Ngayon, kung hindi po active yung O W A membership pero may dalawa or higit na contribution, ten thousand pesos po. Then, uh, five thousand naman kung inactive pero isa pa lang yung contribution. So, ito po yung kabuuang kwento ng ating Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program. So, sa next time na mag, may magkwento po sa inyo, ayan, ito na. Yung tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng Samahang O F W. Kayo ito, nakilim, ganito yung nakilim niyo.
Na sir.
Oo.
Mga mismo sasakyan pa ng
Uh, so, yung tulong puso. So, ito po ay one-time grant assistance po siya in the form of raw materials. So, nakiklaim po ito or na-avail po ito ng mga O F Ws as a group or as an organization. So, dapat bumuo muna ng grupo dun sa lugar po ninyo sa Pinas.
May ano,
Oo.
sa harapan ng tindahan.
Oo. Program or yung E D L P. So, ito naman po ay loan facility. So, ibig sabihin pa, ano, pautang or pahiram ng pera. In partnership po with Land Bank and Development Bank of the Philippines. So, yung mga interested po na manghiram ng ano, pera para pang negosyo, uh, ang maaari pong ma- mahiram ay mula one hundred thousand up to two million kung individual or mag-isa lang si O F W. Then up to five million naman kung group borrowers. So ito po, ang role po ng O W A dito is ano lang, yung pag-conduct lang po ng mga ano, trainings or yung mga entrepreneurial development training, orientation, para po sa ano, tutulungan po kayong ano, yung sa paggawa ng mga business proposal, ganyan, tsaka yung mga iba pang document repatriation program. So dito naman po, ang O W A, uh, nagko-conduct po tayo ng repatriation program. So tinutulungan natin yung mga distressed nating kababayan na makauwi ng Pilipinas. Or even yung mga human remains. So ina-assist din natin na makauwi ng Pilipinas. So sa O W A po, uh, nagko-conduct tayo ng airport assistance or nagpro-provide ng airport assistance ng shelter sa Pilipinas. Then psychosocial counseling, transport services pauwi ng probinsya at medical or referral services.